Hello mga animal, aswang ka ba? Welcome to my channel again, guys. Aran. Napagunting ko sa hindi ka barato. Pero kung i-convert mo sa peso, pwede man kamahal na maumpok ka. Hindi ka na lang magpagunting, galing kay ang itsura mo doon sa ermitanyo. Pag hindi ka magpagunting, sa kung taon ang kamahal man. Actually, sa totoo lang, ang gunting sa Thailand, pwede kamahal. Nasa 150 baht ang mga pinakabarato. Iba ang 350 baht. I-convert mo sa Pilipinas, sa 500 siguro, mag 350 baht. Sa 500 na yan, plus sa Pilipinas. Biruin mo sa Pilipinas, siya bisan 20, 30, 50, makapagunting ka na. Sa Thailand, mga palangga, pwede kamahal ang mga services nila. Magpa-manicure ka man sa imo kuko, mahal man. Amo na wala ko ya nagapalimpyo, ako lang naglimpyo. Para makatipid kita. Magpatahi ka man sa imo nga mga bayo, mga uniforme mo, kung ano pa, mahal katama. Ay sa Pilipinas, siya, perte ka barato. Ang mahal naman sa Pilipinas, mga palangga, ang produkto, tungod kay kulang kita sa supply. Damo ang demand. Diri damo supply, kulang ang demand. Anong bastante sila ya. Mahal sa ila ya mga services, magpagabot ka sa mga unto mo, magpa-sircom ka, kung putyong ka pa. 10,000, sa may ara pa 35 mil. Amo na ako makadto sa Thailand, magpa-sircom ka gid anay. So, amo na yung mga Thai ini sila ya, oh. Dapat makipag-amigo ka lang sa ila para maayo bala. Hindi ka lang pangalahi ang imo nga ma-encounter sa kalibutan ini. Makipag-friend ka gid dapat. Please follow for more, Uncle Dan.